Tawagon ta siya karon kay ako mabutang sang tubigan niya. Butangan ta sang langgaw, guys. Ari ang langgaw, guys, nga parte ka aslom-aslom. <laughs> Halakhak ng demonyet. <laughs> Mar. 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 Marisa. Mar. Marisa. Marisa. Gagawa di mo. Ano, nang dadalhin mo yung tubigan?
Tubigan na.
Lagyan natin ng tubig. Kainom ka mamaya.
Oo.
Hindi ako ng bata. Si Tia. Ng tubig para inumin natin mamaya.
Sige, sige.
Sige, sige. I wanna make over. Paano damihan ata? Hindi pa ice pa. Okay, balik lang ice. Hello, mga kabagting, it's me again. Good afternoon. So, karon gali malakat kami liwat sa school. Ti may ara naman ko napaminsaran nga kabuangan. Abangan nyo ni, guys. Abangan nyo ni ha, mga kabagting. Kay mabalon siya gali sang tubig. Tapos, way sa kabalo nga butangan ta to gali langgaw, vinegar, mga kabagting. Ti, lantawon ta karon tsura niya kung magtungab na sang tubig, kung anong gama niya sang tsura niya. <laughs> Kaya alam kong mapapanood mo 'to, kaya happy, happy. <laughs> Sige lang, mabalon lang ko isa pa ka tubig para may inumon ka extra. <laughs> Naluoy man ko sa imo. Watch this, guys. One, two, three. So, kakadating lang namin, iinom kami ngayon ng tubig. Pero Sprite yung akin, sa kanya Coke. <sighs> Akin yan. Sa'yo. Ewan kung malamig pa yan.
Ina mo! Tang ina. Ayaw.
Nice, mga kabagting. <laughs> Dito po, tapos na po yung <laughs> Hindi ko maga. Bwisit. Nice, mga kabagting. Oo, naluha ako kakatawa. <laughs> Kalokohan, follow niyo po 'tong page na 'to. Kita-kita po tayo ulit sa isa pa pong kalokohan natin sa susunod. Sige po. Bye-bye. Ingat.